Na kailangan siya nakababad ng ilang minutes.
Ibabad ko yung ano.
Okay na. Dapat tagduha babad.
Hmm?
Tagduha. Amo na na siya, butang na siya flour. Ay, butang na siya ko, di ba?
Mm. Butangan pa na ako kuan, asukal.
Plus flour.
Paano flour? Hindi na. Flour na yan eh.
Asukal na siya.
Mm.
Hindi niya mabutas.
<coughs> Mo crispy man eh.
Ah, makrispy na day.
Na yung isa kay naguba. Sabi ko sa'yo na eh, mahirap pag dalawa oh. Mm.
Hindi man. Oh. Oh, yun pala.
Guys.
Ito guys, rice wrapper. Yan, yan, gibalot ng kuan guys. Babad sa tubig.
Hindi mo ko kabaluan eh. First time na ako mogamit og rice paper.
First time niya guys.
Kaya hindi pa ako,
First time mo?
hindi ako nag-YouTube.
Ayan guys.
Pero siguro ganito yun.
Ayun oh. Gimo siya kuan guys. Turon. Na rice rice flour ang tawag na.
Ganito siguro yun.
Ano man na?
Rice paper.
Rice paper guys ito guys oh. Ano yung rice paper guys? Ano yung nahimo oh.
Pa ako kabalo.